Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Apektado pa rin ng low pressure area ang malaking bahagi ng Northern at Central Luzon at sa maghapong ito ay halos patuloy pa rin ito magdudulot ng mga pag-ulan sa halos buong Northern Luzon o Hilagang Luzon at sa silangang bahagi ng Central Luzon. Base sa pinakahuling datos, huling nakita itong L P A sa layong two hundred kilometers, silangan hilagang silangan ng Casiguran Aurora o kaya na may sa layong two hundred thirty-five kilometers, silangan naman ng Echague, Isabela. Based din po sa ating pinaka-latest na data at analysis, itong L P A ay nananatiling mataas ang tsansang mabuo bilang isang bagyo within the next twenty-four hours. Kaya patuloy tayong magantabay sa magiging update ng PAGASA. Bukod dyan, dahil sa close proximity, to, proximity nitong L P A o dahil malapit nga po ito sa ating landmass, kapag nabuo po ito bilang isang bagyo o tropical depression, ay agad-agad tayong magtataas ng tropical cyclone wind signal sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Based din po sa ating pinakahuling analysis, within the next twenty-four hours ay magiging mabagal ang pagkilos nitong L P A at mataas pa rin ang tsansa na lumapit po ito sa ating kalupaan. Bukod po dito sa L P A ay meron din po tayong habagat o southwest monsoon na patuloy na nakakaapekto sa natitirang bahagi pa ng ating bansa, dito sa natitirang bahagi ng Central Luzon, sa Southern Luzon, maging sa Visayas at Mindanao, at patuloy din magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Sa labas naman ng ating area of responsibility, within the Tropical Cyclone Information Domain, meron din tayong na-monitor na bagyo at huling nakita ito sa layong two thousand six hundred sixty kilometers, silangan hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin umabot sa fifty-five kilometers per hour near the center at gustiness po na seventy kilometers per hour. Kumikilos ito pahilaga, hilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. At nakikita din natin based po sa ating mga analysis at based sa latest data, um, papalayo naman po ito at wala po ito magiging anumang epekto sa anumang bahagi ng ating landmass. Samantala, bisitahin naman natin ang climatological record ng mga tracks ng bagyo na, na pumapasok sa ating area of responsibility tuwing buwan ng Hulyo. At makikita nga po natin na ang ilang bagyo ay, uh, nag-cross sa ating landmass, uh, nag-cross sa ating kalupaan, habang ilan naman ay dito generally sa extreme northern Luzon at ang iba naman ay nagre-recurve o towards, uh, northwestward and then eventually ay nag-northeastward. At makikita nga po natin dahil po sa current na position nitong L P A at maging dahil sa forecast po natin, mataas ang tsansa na maging track nito ay either lumapit sa ating area of responsibility o lumapit doon, lumapit sa ating kalupaan o kaya naman ay lumapit doon sa ilang bahagi ng extreme northern Luzon.
Samantala, in effect pa rin ho ngayon ang ating weather advisory sa ilang mga lalawigan sa Northern Luzon. Ibig sabihin po niyan, ito yung mga lugar na pwedeng makaranas ng fifty to one hundred millimeters na rainfall o mga pagulan within the next twenty-four hours. Ito po ang mga lalawigan ng Apayao, Cagayan, Kalinga at Isabela. At patuloy natin pinag-iingat ang ating mga kababayan doon sa mga posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Ang mga pagulan pong ito ay dulot nga po ng low pressure area na nasa silangang bahagi ng Northern Luzon. Samantala, bukas, posible pa rin ng fifty to one hundred millimeters of rainfall sa Ilocos Norte, Apayao, maging sa Cagayan Province. Habang by Friday or July four, inaasahan din po natin ang mga ang fifty to one hundred millimeters of rainfall dito po sa Ilocos Norte, Apayao, Cagayan, maging sa Batanes Province. Again, pinag-iingat natin ang ating mga kababayan doon sa mga posibilidad o threat ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, para sa forecast natin sa araw na ito, dahil nga po sa L P A, mataas pa rin po ang tsansa ng mga pag-ulan o halos maghapon yung mga pag-ulan sa buong Northern Luzon, sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at maging sa Cagayan Valley Region. At dito po sa Aurora at Nueva Ecija, dulot ng low pressure area. Samantala sa natitirang bahagi ng Luzon, maulap din ang papawirin at may mga pag-ulan pa rin tayong inaasahan, including dito sa Metro Manila, dahil sa epekto naman ng habagat o southwest monsoon. Sa Metro Manila, from twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa araw na ito. Sa Baguio naman ay sixteen to twenty-three degrees Celsius, twenty-five to thirty-two sa Laoag, twenty-five to thirty-one naman sa Tuguegarao City. Sa Legazpi City, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, habang sa Tagaytay ay twenty-three to thirty degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao naman na ating forecast, patuloy pa rin magiging maulap ang papawirin sa araw na ito dito sa Western Visayas, dulot nga po ng southwest monsoon o habagat. Samantala sa natitirang bahagi ng Visayas, improved weather ang mararanasan for today. Sa Mindanao o malaking bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang papawirin. May tsansa pa rin ng mga isolated thunderstorms, lalong-lalo na sa hapon at gabi. At para sa ating pagtaya ng, ng temperatura doon sa Tacloban, twenty-six to thirty-one degrees Celsius, sa Cebu ay twenty-six to thirty-two, habang sa Iloilo ay twenty-six to thirty degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman ay twenty-five to thirty-one, twenty-four to thirty-one sa Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-two sa Davao City at twenty-four to thirty-four sa Zamboanga City. Bigyan din ho natin ng pansin na magiging four-day forecast natin o posible, posibleng maging lagay ng ating panahon in the next four days. So by Thursday to Friday, mataas pa rin ang chance ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Luzon at Western Visayas dahil sa epekto ng low pressure area at ng southwest monsoon o habagat. Samantala, by Saturday to Sunday, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan pa rin sa halos buong Luzon pa rin at Western Visayas dahil naman sa patuloy na epekto ng habagat o southwest monsoon. Sa kasalukuyan, wala rin po tayong gale warning na nakataas na namang bahagi ng ating mga baybaying dagat Ingat lamang po sa ating mga mandaragat, lalong-lalo na dito sa northern and eastern section ng Luzon dahil nga, dahil nga sa presence ng low pressure area o weather disturbance dyan, asahan pa rin naman ang masamang lagay ng panahon.